Hello guys! Good morning! So narito ngayon tayo sa aking mini vlog. So guys, ngayon pong araw ng Sabado, uh, December two, magluluto po ako ng spaghetti. So yan guys, bali hindi ko na siya nakuhanan kasi uh, nakapagluto na po ako ng pasta. So yan po, uh, bali ang gagawin ko na lang po ay lulutuin ko na lang yung kanyang mga sauce. So yung mga kailangan ng mga sauce para sa spaghetti ay yung syempre, yung kanyang sauce, pasta. With cheese na po yan guys, pero kung gusto nyo pa rin lagyan ng cheese, pwede pa rin po para mas lalong masarap yung spaghetti nyo. So guys, ang gagamitin ko ngayon na sahog sa spaghetti, dahil wala kaming giniling na baboy, so nagpasya po ako na ito na lang gamitin ko, carne norte, uh, C D O. So yan guys, bali dalawa po. Kasi isang kilo yung nilulutuin naming uh, spaghetti guys. So mga ingredients namin guys, uh, eto nga, carne norte. Ito yung sauce niya guys na Filipino style, sweet in ano. So isang uh, naglalagay talaga kami guys ng uh, gatas kasi para mas malinamnam ang spaghetti kapag niluto. Yung iba hindi nila nilalagyan pero kami nilalagyan namin guys kasi para mas malinamnam, malinamnam ang uh, spaghetti guys. So kailangan din natin ng cheese nga, yan nga. Uh, may cheese na po yung sauce niya pero lagyan pa rin natin para mas masarap guys. At saka syempre hindi mawawala yung hotdog guys. So maglalagay tayo ng hotdog. So mga apat na piraso siguro po. Kasi isang kilo lang naman yung lulutuin natin ngayon guys. So guys, hindi ko na rin po na video. So yun guys, medyo ingat lang po kayo sa pagbubukas ng uh, dilata. Lalo na't kutsilyo ang gamit nyo guys. Kasi pwede kayo masugatan guys. So dahan-dahan lang guys. So yan guys, uh, bali po itong gatas na to, ito po ay uh,
Condense.
condense po. So yan, uh, yan ang gagamitin namin sa spaghetti. So buksan na rin natin ang karne norte guys. Siya guys, dalawa siya. Saka syempre yung pampasarap magic sarap. Lagyan na natin muna ng, dahil mainit na yung kawali, lagyan natin siya ng mantika. So, una natin lagyan ng bawang. So guys, lagyan natin ng sibuyas. Yan guys, kapag medyo brownish na yung uh, bawang saka yung sibuyas, pwede nang ilagay yung karne norte guys. Oh, susunod na yung bawang. Sunod na rin natin yung hotdog. Ang bango. Pagkatapos natin mailagay yung uh, karne norte at saka yung uh, hotdog, so ilagay na natin itong cheese. Guys, bali po, ilahat nyo na po itong sauce nito kasi ito po talaga ay pang isang kilo.
So yan guys, haluin lang natin para maluto siya guys. So takpan muna natin para kumulo siya guys ng mas mabilis. Yan guys, kumukulo na yung ating uh, sauce. So lagyan natin siya ng uh, bali Uh, cubes.
Cubes.
Uh, four cubes po ito guys. So ilagay na natin isang piraso. Yan, hintayin po natin siyang matunaw guys. So ito guys, uh, iba-iba po ang pagluluto ng spaghetti. Uh, so ito, version ko po ito guys. Yung iba, uh, iba-ibang version din po guys. Guys, pagkatapos po, uh, ilalagay po natin itong uh, gatas. Bali, mga kalahati lang po guys. Uh, huwag natin lahat kasi masyadong marami. So yan guys, haluin lang natin. So nagbago po yung kanyang itsura nung nilagyan ko siya ng gatas. So naging light po. Yan, so naging light na po yung kulay niya. So yan guys, uh, takpan lang natin. Hintayin natin uling kumulo siya guys, uh, bago natin ilagay yung cheese. So yan guys, tikman po muna natin kung ano pong naging lasa. Kung masarap ba. Okay guys, tama-tama na yung lasa niya guys. Ayan guys, uh, kumulo na po. Uh, ilagay na po natin yung cheese. Ilagay na natin siya ng cheese. So hinubad ko na po guys, baka magtaka kayo. Hinubad ko na po siya sa kanyang lagayan. Ayan. So yan guys, uh, haluin lang natin yung cheese hanggang sa matunaw po siya. So yan guys, dahil kumukulo na yung uh, sauce at kompleto na rin yung mga ingredients natin nilagay. So ilagay na po natin yung pasta.
So yan guys, tapos na po at luto na yung ating spaghetti. So yan guys, titikman na lang natin yan. So yan guys, ito po yung aming finished product. So yan. So guys, luto na yung spaghetti uh, niluto ko. So tikman natin kung masarap pagkakaluto ko. Actually talagang paboritong paborito ko talaga yung spaghetti guys. Mm. Ang sarap guys. So ano pang hinihintay nyo guys? Magluto na rin kayo ng spaghetti. Mm. Okay guys, maraming salamat po sa mga nanonood at maraming salamat rin po sa mga magko-comment at saka mag-share ng aking video. Maraming salamat po guys. See you next week. Bye-bye!